Tatlumput dalawa naman ang arestado sa isang linggong operasyon ng P N P sa Zambales. Detalye ng balita mula kay Danny Kumilang. R H thirty-seven, Danny, good morning.
Mula sa ulat ng Camp Captain Conrado Diap, Iba Zambales, tatlumpu't dalawa katao ang naaresto sa iba't ibang paglabag sa batas sa loob ito ng isang linggong operasyon ng Zambales Police Provincial Office sa pamumuno ni Police Colonel Benjamin Ariola. Ayon sa datos ng Zambales P N P, labimpitong akusado ang nahuli dahil sa mga kasong attempted homicide, qualified theft, estafa, illegal fishing, serious physical injury at paglabag sa R A one one two two three at R A seventy sixteen. Sa kampanya kontra illegal na droga, naaresto ang walong sospek at nakumpiska ang nine point one gramo ng shabu na nakalagay sa labinlimang plastic sachet. Samantala, apat na mangisda ang nahuli sa illegal na pangisda sa Santa Cruz, Zambales. Sa kampanya laban sa illegal na pagmamayari ng baril, tatlo katawang naaresto, apat ang nagpa-safekeeping, tatlong baril ang nakumpiska at tatlo rin ang isinuko. Patuloy ang Zambales Provincial Police Office sa kanilang mas pinaigting na kampanya laban sa kriminalidad sa probinsya. Danny Kumilang, R S thirty-seven, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Danny.